Ah! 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 Iba na lang, iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi pa talaga to nasusubukan. So, maghahanda muna ako ng tissue kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ko pag kinain ko to.
At
Baka katihin ako or alam mo yun, baka may allergy. So, paano ba to buksan?
Diri. Tingnan natin, ipapakita natin sa kanya kung gaano kasarap.
Ah, ayun na. Bukas na siya. Ayan.
Ang stop.
Uh, okay, sige. Susubukan na natin siyang ilagay.
Kamay.
Iba na lang, iba na lang i-challenge nyo sa akin. Wag na tong sardinas kasi hindi ko talaga kaya. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya. Maayos naman siya at malinis at masarap nga daw.
Naghiwa liit-liit para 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 magkasya sa aming magkapatid na ano kami magkapatid.
Pero ate, uulitin ko.
Ang dami ba? In fairness, masipag gumawa yung nanay at tatay ni Madam Pislat. Tapos, masarap ito. Bagoong na may suka. Tapos, ito, sardinas. At maanghang pa. Kumain ako ng maaga para mamaya hindi na ako makakain. Tuloy-tuloy na ako sa aking gawain. Mm. Tinakpan pala yung ilong niya pag pagsubo niya sa tinapa ng sardinas, di ba? Tingnan mo nga ito, Tito Mars, oh. Mm. Mm. Okay lang naman. Pero may mga ganun talaga mga guys na may mga kakilala ako siguro, tatlong kakilala ko. Huwag kayo magalit, hindi naman ako nagbanggit ng pangalan. Kahit magutom sila, ayaw talaga kumain ng sardinas. Ang sabi sa isa, ano man siya ba? Kabuhion. Alam ko ano bang kabuhi sa Tagalog. Basta hindi sila kakain ng, ng ganitong ulam kasi hindi bale daw magutom. Mga ganun talaga. Pero yung kay, kay Tito Mars, imposible na sa buong buhay niya hindi siya nakatikim ng I don't think so, charot. I don't think so. Yung bulad na may nag-challenge sa kanya na tuyo ba? Kainin siya ng tuyo. Grabe no, pag na Siguro pag ako'y malapit lang sa kanya, anuhin ko talaga siya ba? Sabi man, masarap, di ba? Lagyan ko ng, ng suka. Malapit na maubos yung aking ano. Bibili na naman ako ulit doon sa shop ni Nagbilin si Lola sa akin ng pera. Kasi daw, bili ako ng McDonald o kung anong gusto kong kainin. Hindi ko binili kasi binalik ko yung pera. Kasi mag-challenge ako, tatapatan ko yung challenge ni Tito Mars na nag-challenge sardinas siya ba? Na hindi niya talaga, hindi ko talaga kaya ate. Diba? Grabe naman siya. Sa amin dati, ako, nilalagyan nito minsan ng, alam niyo ba yung dahon ng malunggay? Tapos yun nga, walang iba, dahon ng malunggay, tapos may kalabasa, may mga, may mga ano ba ganun, dahon ng kalabasa, or gabi, tapos lalagyan nito, or yung pansit. Sarap ng aking bagoong talaga. Hmm. Sarap talaga. Kasi, alam niyo ba, sarap pag nagdi-di off ako, kain talaga ako ng mga pagkain natin sa bukid. Sa, sa ano dito kasi sa bahay nila. Minsan walang kanin. Yung ang kakainin niyo lang. Kagaya kanina, nagluto si Lola ng pansit, tapos pansit lang lahat, wala ng kanin. Kaya pag, pag nag-di off ako, kakain talaga ako ng kanin. Masarap naman yung pagkain nila, pero nasanay kasi tayo na sa isang araw, tatlong beses tayo kumakain ng kanin, di ba? Sila kasi minsan sa isang araw wala. Tapos yung mga pagkain nila galing pa sa labas. Mga order ba? Ganun.